So what's up mga ka-idol, nagbabalik na naman natin mga mini vlog at ako ulit si Kuya Astra. Ay kasama ko nga aking mga barkada, si Lawrence at si Menal. Pup- may pupuntahan kami kasi sinabi ko may nakita ko magandang babae, naka red hair and matangkad, cute matangos ang ilong. So nagpasama ako para ituro sa kanila para magpatulong ako bago ako umalis. Putik na in love ako, ito natin tinatawag natin love at first sight. Just me, Lodi. Ano ba naman to? Grabe naman to, grabe na to. Ang ganda niya kasi nung nakita ko siya, so habang lalakad kami dito. May sina-
Eternity later.
At ayan nga, dito na kami sa papunta sa kanila. Medyo kinat ko lang kasi sobrang layo ng pinuntahan namin, layo ng nilakad namin. Ayan, nakikita nyo naman. Pinidyo ko na lang yung sarili ko. May sinasabi siya sa akin, hindi nyo na maintindihan. Pero pag-uusapan namin yung kanyang pinaglaruan, matabang babae daw. Sabi ko naman, ba't niya naman pinaglaruan sa dami-dami ng paglalaro, madami pang babae niyan, pero mas kinusta niya yung mataba. Grabe yun mga parts. Ano ba naman to? Shit. At ayun nga, pinaglalaban niya talaga yung kanya na gusto ng magandang babae daw na mataba. Pinakita ko na rin niya kasi tinuro niya sa akin nung nakita ko ang taba nga, sobrang chubby pero cute daw para sa kanya. Maganda daw, so wala tayong magagawa dyan kasi magkakaiba tayo ng gusto. Merong iba na gusto mataba pero cute, wala tayong magagawa dyan. So papunta na kami doon, kung makita niyo naman sinasabi kami dito, nakangiti pa ako kasi gusto kong makita yung babae na tinuturo ko sa kanya. So yan guys, tinitignan-tignan ko pero at ayun nga mga ka-idol, mga ka-vlogger, pagpapatuloy natin ang ating vlog at kung makikita nyo naman medyo malayo na tayo pero hindi, hindi nyo makikita kasi paalam pinapakita ko guys. Medyo marami kasing tao sa likod, nakakaya naman, akala nila nagbibideo ako guys, pero nagbibideo nga ako, ayan. So malapit na mamaya, pagpapatuloy ko ulit ang ating video and hanggang dito lang muna ulit, mamaya tutuloy ko.
Thousand years later.
At ayan mga ka-mini vlogger, yan ang binili kong ulam at kung makikita nyo naman, inabot na kami ng gabi. Kanina maaga pa, inabot na kami ng gabi. Mag-aalas siyete na kami na kasi sobrang tagal magluto ng ulam ni kuya. Sana kuya, masarap yung niluto mo kuya, sobrang tagal mo magluto. Mukha ka pang chef, ang tagal mo magluto, manok lang yan kuya. Inabot na kami ng gabi, Diyos ko, ano ba yan? Nakakaya, pero okay lang kuya, at least may
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
ulam, no choice na. At ayun nga, binibidyoan ko yung kasama ko dyan pero hindi siya makita, sobrang dilim kasi and nakadepende na rin sa kulay niya. Di joke lang sa'yo par. Shout out sa'yo Menal par. Menal po ako, ito yung kasama ko. Lagi ko itong kasama guys. Ito rin nakakasama ko minsan sa vlog. And pauwi na ako, di ko na siya makikita. Kaya paalam sa'yo, see you soon bro. And yan, nandiyan punta na siya sa gilid para makita nga naman daw siya sa video guys. Ayan guys, medyo hindi pa rin talaga siya makita kasi sobrang itim niya. Di joke lang sa'yo par.
Kaya nakita na ulit siya kasi may liwanag. May mga tindahan naman dito, makikita nyo naman, di ba? So yun guys, hanggang dito na lang muli at salamat sa panonood kahit ang boring. Please share and like. Thank you.
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin na ako'y iyong mahal na rin, pangakong ikaw lang ang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo ng iyong damdamin. Hayaan mo lang tumibok ang puso ko para sa akin.